Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas pa nga po ng husto ang Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagalit nga na po sina Anthony Davis at Austin Reaves kay Coach Darvin Ham. Sa pangalawang beses nga po ngayong linggo mga katrops, ay pinatumba na naman nga po ng Indiana Pacers ang Milwaukee Bucks ngayong araw sa score na one forty-two to one thirty. Kaya napapatunayan na nga po ng Pacers na kaya nga po talaga nila makipagsabayan ngayong season laban sa malalakas na koponan. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na kontento na nga po sila sa kanilang kasalukuyang lineup, gayong balak pa rin nga po ng kanilang front office na palakasin ito sa pamamagitan ng isang trade. Naniniwala nga po sila na meron pa rin namang kahinaan ng kanilang lineup ngayon na dapat nga po nilang ayusin. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, nakikipag-usap na nga na po ngayon ang front office ng Pacers sa koponan ng Toronto Raptors upang sa ganon ay makumbinsi nga po nila ito na ibigay sa kanila si Pascal Siakam. Yes, isa nga po sila sa mga nabanggit na team na interesado kay Pascal Siakam at sa ngayon ay sila lamang nga po ang merong sapat na trade assets para makuha ito mula sa Toronto Raptors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagalit nga na po sina Anthony Davis at Austin Reaves kay Coach Darvin Ham. Pagkatapos nga po ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang game ngayong araw kontra sa Miami Heat, ay sinabi na nga po ng kanilang head coach na si Darvin Ham na sobrang dismayado nga po siya sa ipinakitang performance ngayon ng kanilang kupunan. Ibinulgar nga po nito na hindi na maganda ang mood sa loob ng kanilang locker room since parati na lamang nga po silang talo. Pero kahit na ganun mga katrops, ay hindi pa rin naman nga po sila susuko, gayong gagawin nga po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makagawa ng solusyon sa kanilang problema. At isa nga po sa mga pinag-iisipan nilang gawin ngayon ay ang paggamit nga po nilang muli sa kanilang dating starting lineup last year na binubuo nila Anthony Davis, LeBron James, Austin Reaves, D'Angelo Russell at si Jarred Vanderbilt. Pero hanggat hindi nga po nagiging healthy at kompleto ang kanilang lineup, ay hindi rin naman nga po nila maipapakita ang kanilang tunay na lakas. Pero hindi rin naman nga po sumang-ayon sa sinabi ni Coach Darvin Ham ang kanyang mga players na sina Austin Reaves at Anthony Davis, gayong hindi nga po nila dapat gawing excuse ang injury sa kanilang pagkatalo, lalo pat meron pa rin nga po sila mga player na kayang tumulong para manalo ang kanilang kupunan. Meron pa rin naman nga pong sapat na talent ngayon ng lineup ng Lakers, kaya kailangan lamang nga po nilang gumawa ng adjustment at paraan para manalo sa kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.